Discharge? Ano yung abnormal?
Ang normal vaginal discharge is white, mucousy, para siyang sipon na puti, or minsan light yellow. Depende, minsan ang sinasabi kung very yellow siya, uh, pero wala namang amoy, walang makate, uh, iniisip natin na pwedeng normal. Uh, pero minsan iniisip natin bakit nagkaroon ng color. One, ang tanong, nakainom ka ba na maraming tubig? Kung, kung hindi ka masyado umiinom ng tubig, uh, concentrated ang wiwi, syempre may mga droplets na pumupunta sa puwerta, uh, nahahalo sa whitish discharge mo, kaya siya nag-iiba ng kulay. Ang pinakaayaw natin is kung kunyari, let's say, puti, makati, buo-buo.
Parang ganito.
Yes, buo-buo ang discharge. Yung minsan tinatawag namin sa mga parang kesong puti.
Ito yan, kesong puti.
Opo, ganyan. Minsan nakikita namin siya, kailangan namin tingnan sa loob ng vagina. Talaga nakikita namin siya nasa walls ng vagina. Uh, namumuo siya doon. Very, very makati yan. Pulang-pula ang vagina. Pag may contact, yan yung sinasabi ko. Pag may vaginal infection, nag-try ka pa mag-sex, ang tendency niyan, sobrang masakit. Pwede ka rin magdugo kasi nga napipilit.
Anong gamutan dyan sa ganyang vaginal?
Para yan nasusugatan. Ang candida, ang, ang uh, ganitong ano, yeast infection, kailangan po pwedeng oral medicine, yung fluconazole or itraconazole, marami po eh. May, pwede rin naman mga suppository. Pag nasa labas yung infection ng yeast, minsan dito pulang-pula, nagbabalat, uh, parang light pink minsan, uh, minsan umaabot siya pati singit, pati under the breast, pwede. Uh, maraming different, sobrang kati.
Sobrang kati, sobrang hapdi.
Yes. So may mga creams tayo dyan, may mga solution, usually mga clotrimazole. Uh, pag sobrang kate, minsan may mga products po na may konting steroid.
Mm-mm.
Definitely, mas mabuti, uh, wala pong, ano, mas mabuti magpa-check up sa doctor.
Yes. Pero hindi yan, uh, Doctor Kate, hindi siya sexually transmitted disease.
Ay, hindi.
Oo. Anong cause niyang mga kesong puti na candida?
Definitely hindi.
Anong cause?
Opo. Ah, pwede.
Hygiene ba?
One hygiene, usually, ang nauso yung mga jeggings at mga leggings, yung mga masisikip pong damit. Dahil sa environment natin na uh, tropical, pag init tapos biglang uh, ulan, so very, very moist dun sa area, eh hindi naman po uh, dry yung area natin eh. May moisture dyan. So posible, uh, ang common dyan is ang yeast po. So ang ginagawa natin dyan is, other than medicine, ang importante dyan, uh, let's say jeans.
Hmm.
We don't wash jeans every day. If we could, we should.
Yeah.
But if hindi naman, definitely kailangan mo magbago ng clothes. Uh, mas maganda kung airy clothes, especially itong summer, dapat airy clothes or light clothes para nahahanginan.
Meron bang connection, let's say, yung panty liner or menstrual pad?
Pag nagkukulob.
Well, kung, kung kulob, dapat regular changing, maybe every four to six hours. Uh, depende rin kasi, Doc, sa flow. Yung iba kasi kung mag-change, very, ano, not often. Oo.
Ano naman tong bacterial vaginitis?
Apo. Yung bacterial vaginosis, ito naman is a different P H, more of alkaline.
Vaginosis.
Uh, ito po yung sinasabi, pinag-usapan natin kanina, fishy odor. Super uh, fishy odor siya, may, may amoy or mabaho. Minsan ang nakakapansin pa nga niyan is yung mismong asawang lalaki kasi naaamoy niya after contact. Yung vaginal infection na bacterial vaginosis, uh, pag nahaluan ng seminilya, lalo pang bumabaho.
Ng semilya. Okay.
Yes, opo, semilya.
Yes.
Ayun.
So, ano to? Ah, sexually transmitted disease siya? Hindi.
Partly it could be, but majority of the bacterial vaginosis, kahit po walang partner, pwede kayong makakuha.
Anong cause niyan?
Kasi ang P H, bacterial vaginosis po, ano, ang gamutan niyan is we give metronidazole kung oral medicine, mm.
Anong gamutan?
pinaka less costly siya, or minsan we give suppositories. Kasi minsan, Doc, ang problema nito, minsan may kasama siyang iba. Minsan, what if trichomoniasis? Ang trichomoniasis, opo, siya po yung ano, na pwedeng S T D.
Ito, like, like ito, trichomoniasis. Ah, ito yung S T D.
Opo. But the thing is, minsan, ang amoy niya, the same lang, may pagka-fishy. Uh, ang ano lang yan, ito ang babalik-balik kung hindi nagamot ng tama. Parehas lang ang medicine niya, metronidazole pa rin. Mm-mm.
Ah, tablet or injection?
Metronidazole tablet po, pinakamura siya, twice a day for seven days. Pero meron din siyang suppository, may pagkamahal nga lang, Dok, yung mga suppository, through the vagina.